Sa apat na taong pagme-maintenance ni Tatay Ronnie para sa kanyang hypertension, nasubukan na raw niya ang iba't ibang brand ng gamot. Pero para makatipid, sinubukan niyang gumamit ng generikang gamot. Malayong mas mura raw kasi ito sa mga branded na gamot.
Siyempre halos ano eh, halos malaki kalahati, halos kalahati ata ang discount mo pag generic. Kaysa ano, pag halos tas araw maintenance pa araw-araw.
Aniya, halos parehas naman ang bisang nabibigay nito sa mga branded na gamot.
Parehas naman kasi pag nagbi-B P naman kami, umano naman, hindi naman guma umano naman siya. Hindi naman siya, halimbawa itong kagaya mga ginagamit namin, hindi naman umano yung mini-maintain naman namin yung blood pressure namin, okay naman.
This is the time to announce that the people now are patronizing more on the generics than the brand because they have already the notion that generic is as effective as brand. Mataas na po ang awareness ng ating mga constituents.
Taas na po. Not just awareness, yung paggamit po niya.
Yung paggamit din po, mataas na rin.
Okay.
Ngunit sa kabila nito ay mayroon pa ring mga tao ang hati ang opinyon sa bisa ng generic brands. Sa Pilipinas kasi ay mayroong halos isang libong klase ng generic brands sa isang gamot lamang. Kaya ang ibang doktor mas pinipiling ireseta ang mga branded na gamot.
The generics law mandates that yung generic should be the same with the origin, uh, originator, yun. But yun ang problem natin. May mga generics kasi na parang hindi na-check naman talaga. Nobody is checking the generics if they are really, the amount of the generic uh, medicine is the same. So yun lang yung concern.
Dahil dito ay tinitiyak ng Department of Health Cordillera ang bisa ng mga generic na gamot sa kabila ng mas mababa nitong presyo kumpara sa mga branded na gamot.
Uh, generic should have the same. <clears throat> Talagang parehas na parehas, except that mas mura sila kasi nga they are not required to undergo the uh, clinical trials, which is yun talaga yung mahal, no? Ang concern ng ibang doctors naman, on the doctor's perspective, ang concern naman nila is kulang kasi yung parang, uh, uh, yun yung parang kulang natin sa maybe on the D O H or sa who will really check yung generics if they are if these generics are also complying sa generics na requirement.
Ang generic kasi siya is the active ingredient of a drugs. But when you compare it to the branded, it's all the same.
Samantala, bilang parte ng selebrasyon ng Generics Awareness Month, ang B G H M C ay nagsasagawa ng awareness program para sa lahat.
Actually, the D O H Central Office has tapped different, uh, D O H hospitals to be able to conduct their own, um, Uh, promotions and awareness to the outpatients and of course to our um, staff in the pharmacy.
Magkakaroon din ng iba't ibang aktibidad ang Baguio General Hospital hanggang sa ikadalawamput siyam ng Setyembre, kabilang na ang O P D Teach Day, Parent Class, Watchers Class at Usapang Salunat para sa mga staff ng Baguio General Hospital and Medical Center. Maliban pa riyan, isa rin sa aktibidad ng B G H M C ang pagsasagawa ng seminar para sa mga nurses tungkol sa generic drug awareness. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.